Yun. Nagkita ulit muli tayo, mga ka-business. Lalo na sa mga kaibigan natin mag-iibon. Pasensya na kayo at talagang busy kasi spring na kami. So, busy sa business. So, kaya ang problema, hindi ako nakakapag-vlog. Pero wag ho kayong mag-alala dahil patuloy naman ho tayo na ini-improve natin yung mga pinag-usapan ho natin, yung mga experiment natin about kung hanggang saan makakarating ang kulay ng rainbow natin, yung budgie natin, yung frillback, tapos yung black face na inaano natin, experiment. So, bago ako mag-start, magandang araw sa inyong lahat. Lalo na doon sa katulad kila special mention <laughs> to, kila Popoy, kay Sir Miramotos, kila nakalimutan ko yung iba eh, kasi hindi ako nakahanda ngayon, naglalaba ako dito. Nagda-dryer, kaya naisipan ko mag-vlog habang iniintay ko yung dryer ko dahil tapos na rin ako magpakain. So, anyway, ano ba pag-uusapan natin? So, i-update ko lang ho kayo kung ano na ho yung stage yung black face natin or black wing. So, dahil nga marami nagtatanong, ano na ba nangyari sa black face mo o black wing? So, meron naman ng improvement. Kaso, sinasabi ko nga, sa lahat ng in-experiment ko, magmula doon sa Lutino to Palo, hindi ko masyadong makuha agad yung sa black face. Napakahirap po palang i-black yung muka. Pero kahit ganoon, meron nung napakalaki ho na improvement sa dalawang clutch ho natin. So dahil nga ho na meron ho tayong ibon na sinasabi nating mauve gray o yung sinasabi natin na matingkad ng pagka-gray niya kahit may checkered siya kasi yun naman ang nag-start ng BLACKWING. So maganda ngayon, papakita ko sa inyo yung ika-second clutch na inakay. So ano to, siguro nasa sabihin natin mga 3 weeks na ho to. So ayun ho siya. Kung makikita nyo na ho ang ano niya, ang mukha ho niya, pati ho sa likod. Pero ang dibdib niya, nagko-cobalt. Tingnan nyo ang ulo niyan.
Straight na ho siya. So, ang ano yun na lang ho natin, itong sa ilalim. So, dyan ho na nakita, yung black melanin ho, tingnan nyo ho yung tuka niya, oh. Itim na itim. So, hindi ho lahat ng inakay ganyan, lalo na kung ang binubuo niya yung mga sinasabi nating opaline. Hindi ho kayo makakuha niyan. Ito sa mga black melanin, na malalakas ang black melanin, lumalabas ho siya doon sa nguso. Ayun o, sa pinakatuka niya. So, ayan na yung ulo niya. Dalawa ho ito magkapatid na nakuha kong ganito. So, papakita ko pa ho yung isa. Halos yung magkamukha sila. So, ito yung isa. Ayan o, dalawa ho siya. So, itong isang to, ano na, ito, complete na mauve talaga ho to. Pero, ako mo na yung paa mo. Ayun o, pati ho dibdib niya, oh. Ang ulo ho, ganyan, oh. Tingnan nyo ang mukha. Ayan o, yung ano rin, tuka, oh. Pero mas maitim ho yung isa. Pero yung dibdib niya, gray na rin, oh. So, ayan o, sa tagal ko na hindi nag-vlog, marami yung ano, maraming ganap. Marami yung pagbabago doon sa ibon natin. Ganda ng kulay ng Shobaji. Papakita ko rin ho sa inyo. Ito, nakita nyo, maganda na ho yung ano. Maganda na ho yung mukha niya. Wala na ho yung masyado yung puti rito. Yung pagka sinasabi nating whitehead niya. So, ibig ko sabihin, nagkakaroon ng improvement. Sa susunod ho, meron ho ako ipapares kasi ho, ang ginawa ko doon sa ibon ko, sa tagal ko na hindi ko nakakapag ano sa inyo, nakakapag-update ng mga vlog ko, na-solid ko na ho yung mga blue series ko, na-solid ko na ho yung mga green series ko. So ano ang ibig ko sabihin doon? <clears throat> Yung mga blue series ko, lahat ho yun. Wala akong lumalabas na kulay ng green series doon. So kalimitan nung lumalabas, puro blue series ho. Wala akong mga ano yung mukha, walang bahid. Walang dilaw. Meron lang ho is yung white cap natin. White cap since ano rin ho yan, kasama rin ho sa blue series yan. Pero white cap po siya, siya lang ho yung may dilaw dito. Yung mga green series ko, you know, <coughs> mga lumalabas ho yung mga yellow, tsaka spangle. Pero yung ano natin, kaya ho, ang maganda ho dito ngayon, Nagagawa ko na ho ng magandang kulay kapag ginusto kong pagandahin ang blue series ko. For example, meron din ho ako papakita sa susunod kong vlog. Baka makakapag-vlog na ako. Meron ho tayong mga gray na wala hong markings. Papakita ko rin ho sa inyo yon. Meron na rin ho akong ginagawa na yung kulay ho ng purple na para ho siyang spangle pero kiniklear ko ho, gusto ko maging violet siya pero walang markings. Yun ho, nililinis ko. So, i-update ko rin ho kayo doon. Yun ho yung mga project ko. Kasi ho, ang ginagawa ko ngayon, paganda ako ng paganda ng ibon, tapos ho, yung iba binebenta ko. So, yun ho. Ano po ang good news? Ang good news ho, sa tagal ko ho na nagbablog, nagbebenta ng ibon dito, ngayon lang ho ako na-recognize na malaking company. Yan ho, siguro may mga Pilipino rin ho tayo na nandito sa Australia. Ngayon ho, kinokontak na ho ako ng Pet Domain. Yung Pet Domain mo, isa ho sa malaking pet shop dito na kumukuha ho ng ibon. So, dalawang branch na ho yung hawak ko na Pet Domain. So, kaya ho, dati ho, sabi ko, naipunan ako ng ibon. Ngayon ho, kulang ho ako sa ibon. Kulang na kulang ho ako sa ibon. Ang order ho sa akin next week, 30. Tapos do sa by November 25, another 30. So, 60 pieces. So, kaya ako nagkarga ako na nagkarga ulit ng ibon. Yung dati ko mga hindi na pinapaitlog, dapat ay pabenta na, ikinarga ko ulit para may pambenta ako sa pet shop. Para hindi ako mapahiya. Ngayon ho, yun ho ang magandang balita. So, kaya ako sinasabi ko sa inyo, pagandahin pagandahin ang ibon nyo, sa darating na panahon, kahit sino, kahit mga pet shop, kayo ho ang pupuntahan. Dahil yung ibon nyo, na-improve nyo, na-improve lalo na ang kulay. Yun ho ang trick na ginawa ko. So, hanggat nakikita ko na marami nagbe-breed, na ang kulay nila doon lang, naka-extend lang sa green series, ng pied, spangle, na pare-pareho ang kulay, blue, green. So tayo, in-involve natin na involve ang kulay, in-improve natin na in-improve. So kaya ho ang maganda, ako na ho ang kinokontak ngayon. Dalawang Pet Domain na big branch dito ng poultry supply at saka pet supply. Ngayon no, meron pa ho tayong dalawa, yung Bangendor Produce, nakuha din ho sa atin yan, at saka yung suki ho natin doon sa Goulburn. Palagi ho nakuha 30 to 50. So kaya ho ngayon, apat, siguro, hindi ko alam kung magpo-full blast po ako, hayaan ko na lang na mag-intay sila kung ilan ho yung maisusupply ko sa kanila. So yun ang magandang news ko sa inyo. Kung ano yung pinapakita ko, subaybayan nyo lang ho. Kasi ho talaga, papakita ko sa inyo kung ilan mangitlog. Ang ibon ko, 8 hanggang 9, namimisa 7, 8, 6. So ganun na ipapakita ko din ho sa inyo yun. Kale, apple, carrots, tsaka corn. Yun lang ho ang palagi kong ginugulay. Konting-konting portion lang ho, pandagdag. Kasi kumakain naman ho sila ng seeds eh. May calcium naman kayo, may cattle bone naman kayo. So yung support lang ho yung gulay para sa mga inakay. So ayan ho. At ako'y magpapaalam na muli. Nai-update ko na ho kayo. Sana ho, subaybayan nyo ulit. At magaganda ho yung ipapakita kong ibon sa inyo sa susunod ho. Yung mga palagi hong nakalimutan ko susunod, babatiin ko kayo. At sana ho, makita-kita ulit tayo. So ako po yung muli magpapaalam na at mag-iwan ng isang kasabihan na walang sino man na nabubuhay para sa sarili lamang. Sa mga mahal ko sa buhay, sa relatives ko, sana mag-iingat kayo. At I love you sa mahal kong asawa.